Naglabas na ng tugon ang kampo ng leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Quiboloy laban sa show cause order na inisyu ng Senado. Giit ni Quiboloy, hindi pa rin siya dadalo sa pagdinig ng komite na pinamumunuan ni Senator Risa Hontiveros. Ang buong pahayag ng kampo ng religious group leader, tinutukan yan ni Raymond Tinaza.
Nagmamatigas pa rin ang kampo ni Pastor Apollo Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ laban sa investigasyon ng komite ni Senator Risa Hontiveros. Sa naging sagot ng kampo ni Quiboloy sa show cause order ng Senado, iginiit ni Attorney Melanio Elvis Balayan, legal counsel ni Quiboloy, na dapat sa korte resolbahin at hindi sa Committee on Women, Children and Family Relations ni Hontiveros. Sinabi ni Attorney Balayan, ang nagpapatuloy na Senate investigation na pumipilit kay Quiboloy na dumalo kaugnay sa mga hinaharap na alegasyon ay hindi in aid of legislation kundi mistulang usurpation of judicial functions na labas sa kapangyarihan ng Senado. Binigyan din pa ni Balayan ang pagtanggi ni Quiboloy na humarap sa Senado ay hindi kawalang respeto o pagbaliwala sa kanyang kapangyarihan kundi batay lamang sa katotohanan ang mga criminal allegations laban sa pastor ay nararapat sa korte lamang sagutin. Dagdag pa ni Attorney Balayan na ang proposed Senate Resolution eight eight four ay malinaw na incriminatory dahil hinuhusga na nitong guilty si Pastor Quiboloy sa mga kasong iniakusa sa kanya at binabaliwala ang prinsipyo sa batas na presumption of innocence until proven guilty beyond reasonable doubt. Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.